Ayun po mga kabatang helmet, kino-commemorate natin ang 39th anniversary ng EDSA. Di ba, Videographer?
Mm.
Natatandaan nyo pa ba yung mensahe ni VP Leni 3 years ago about EDSA?
Kaisa ako ng sambayanang Pilipino sa paggunita ng ika-36 na anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Higit pa sa pangalan o apelyido ang diwa ng araw na ito. Ang kwento ng EDSA, kwento ng pagtindig at paglaban para sa pangarap ng paglaya. Kwento ito ng pagkakaisa ng kabataan at matatanda, ng buong bansa, ng mga madreng lumuluhod sa harap ng barel at sa mga sundalong di mapigilang maluha nang sabitan ng rosaryo ang mga baril na ito. Kwento ito ng pagmamahal. Buhay ang diwa ng EDSA. Mapalad tayong makita ito sa mga nagpapakain ng kapwa, sa mga nag-aabot ng makakaya para tumulong sa nasalanta, at sa mga nagtataya ng pagod at oras para sa isang gobyernong tapat na magdadala ng lipunan kung saan aangat ang buhay ng lahat. Lahat na bibigyang lingap, lahat na bibigyan lakas, lahat na pupuntahan ng agaran dahil may pamahalaang itinuturing na sentro ang laylayan. Puso at pagmamahal ang nagdala ng tagumpay ng bayan sa EDSA. At tuwing isinasabuhay natin ang pagmamahal na ito, People Power man o People's Campaign, sa mapayapang rebolusyon man o napakahalagang halalan, kaisa natin ang lahat ng henerasyong nauna at susunod pa, sa pagtindig, pagkakapit-bisig at pagbubukas ng loob sa kapwa, sa ngalan ng isang maunlad, mapagpalaya at makataong bukas. Isang maligaya at makabuluhang anibersaryo ng EDSA sa bawat Pilipino.
Ito pa! During the campaign rally noong 2022, nihalintulad nga ni VP Leni, Videographer.
Hmm.
Yung mga nagkakaisang mga kabataan, mga nagkakaisang tao, mamamayan para sa iisang adhikain at iisang misyon na gaya nung nangyari nung EDSA.
Naalala ko, nung 1986, nung bago nag-People Power Revolution, nasa college ako noon. Ganito din kami ding mga kabataan, yung malalakas yung loob para pumunta sa kalsada at labanan yung diktadurya.
Eh, Videographer, di ba ikaw naabutan mo ang EDSA?
Hmm.
People Power.
Oo, hanggang TV lang ako.
Ay, hindi ka talaga nagpunta doon.
Hindi ako pinayagan dun.
<laughs> Hindi ka pinayagan.
<laughs>
Pero ayan nga mga kabatang helmet, no? Kailangan talaga sariwain natin para palaging maalala. Kasi ang hirap, nako sa panahon ngayon mga kabatang helmet, di ba?
Oo, yun.
Working holiday pala today. May pasok.
Mm.
Pero yung mga schools, nag-declare, especially the Catholic school, nag-declare na nga sila na walang pasok. And meron naman ding ibang mga universities na sila na mismo ang nag-declare.
Mm.
Hindi naman pwedeng tanggalin sa history yan, mga kabatang helmet, kasi it's part of our history. Part yan ng pagka-Filipino natin. Napilit, inaalis, binubura. Pero hindi na nga mabubura yon, di ba? Kasi nga nangyari yun eh. Unless na lang na hindi siya nangyari. Pero nangyari. Di ba?
Nangyari siya at totoong nangyari at hindi niyo mapipigilan yun.
Yes, totoong nangyari. Yes. At hindi nyo yon mabubura kasi nga nangyari. Di ba?
Hindi niyo maiko-correct yun kasi yun talaga yung nangyari.
At yun yung totoong nangyari.
Mm.
Parang yung ex mo lang, o di ba? Kahit ex mo na yan, may nangyari pa rin. Di ba?
<chuckles> May nangyari.
Videographer? Kaya, ay naku mga kabatang helmet, saludo ako dun sa lahat ng mga school, sa lahat ng mga individual na nakipag-celebrate, i-commemorate ang 39th anniversary ng EDSA People Power Revolution. Kasi kung wala yan, videographer, yung kalayaan kasi, 'di ba?
Mm. Mm.
Pero, Pilipinas, ano nangyari, 'di ba? Ay, nako. Pero, wala. Nangyari na, 'di ba? Andiyan na yan.
Mm.
Naiupo nyo na ulit. Pero sana talaga matuto tayong manindigan para sa tama at para sa kapakanan ng lahat. Ano, videographer?
At kung yung mga guro niyo,
Okay, yan naman tayo sa guro.
na sinasabi na walang martial law na nangyari, merong nangyari.
Ang nakakalungkot dyan, mga kabata helmet, may mga kakilala ko at naging teacher ko before. Especially Araling Panlipunan. Wala daw people power, wala daw EDSA Revolution. Okay lang kayo, ma'am? Ha? <laughs> Okay lang po kayo?
Ewan at
Hindi ko alam kung anong ihip ng hangin kung dumapos.
ang dumapo at nasumpit.
<laughs> Kung naabinat ba kayo, nausog ba kayo, at bigla na lang wala? Sigurado po kayo? Sana talaga sa mga nagsasabi na hindi totoo ang EDSA People Power Revolution.
At hindi daw totoo ang martial law, eh
Sana talaga hindi na lang po kayo naging tao. <laughs> Sana po naging hangin na lang po kayo. Nakakaloka. At may kilala pa ako, librarian, videographer.
Oh, 'di ba? <laughs> Wala daw.
Wala daw EDSA People Power Revolution. So, ibig sabihin, ano to, katang isip lang? Nakakaloka naman.
Oo.
Pero sana talaga, no, huwag tayo maging bulag, huwag tayo magbulag-bulagan. Huwag nating gawing tama ang kasinungalingan. Ha? Huwag nating ugaliin na yung mga mali, itinatama nyo. Kasi totoo naman talaga nangyari. And ayan nga, kahit piliting burahin, tanggalin, hindi na mawawala yon kasi nangyari yon eh. At totoong nangyari. At part yon ng pagiging Pilipino mo. Diba, videographer?
At saludo tayo sa mga kabataan ngayon.
Yes, na tumitindig, na
Ah, may pasok, eh, pero hindi nakakalimot.
oo, diba?
May pasok.
At saludo rin ako dun sa mga Catholic schools, videographer, and sa mga ibang mga institution na talagang nanindigan na walang pasok.
Oo, nanindigan. Mm. Nag-declare kaagad na walang pasok.
Oo, nag-declare. May mga nauna nag-declare. Alam ko yung alma mater mo nangunguna eh.
<chuckles> Nanguna, eh.
<laughs> Pero ayan nga mga kabatang helmet. Nako.
Saludo ako sa'yo, Uste!
<laughs> Nangunguna kayo sa pagde-declare.
Galing mo!
Kung gusto mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng ina-upload po namin ni Videographer. Hindi masamang sariwain ang mga bagay-bagay na nagkaroon talaga ng marka sa ating mga buhay, di ba, Videographer?
Mm.
Kasi yun yung sumisimbolo na talagang minsan sa buhay natin nanindigan tayo para sa tama at para sa kalayaan natin, para makuha natin yan.
Mm.
Di ba? Bakit natin tatanggalin at pipilitin burahin?
Oh, it's not about the color, eh. Hindi yan dilaw, hindi yan pink, oh.
Hindi yan, oo, hindi yan blue, hindi yan asul, hindi yan green.
Naging simbolo lang yung dilaw, dahil nga merong pinaglalaban nung panahon na yun.
At yun kasi yung naging simbolo ng mga taong nanindigan.
Mm.
Pero it's not about the color, mga bata helmet. It's about being a Filipino talaga.
Oo naman.
Kung ano ka, yung mga pinaglaban ng mga ninuno natin para makamit ang kalayaan sa mga dayuhan, di ba? Pero ngayon parang nasisikil ba tayo? Ay, nako.
Ng kapwa natin Pilipino, 'di ba?
Oh, ng kapwa natin Filipino at ng may dayuhan din, Videographer.
Oo, it's not being about the ano, the region, eh, nagiging regionalistic na tayo masyado, na, "Ay kasi Bisaya, ay kasi taga Mindanao, ay Tagalog."
Tagalog. Oh, Tagalog.
Hindi, eh, Pilipino pa din.
Oo, bakit yung mga tiga South ba, mga tiga Norte ba, hindi Filipino? Anong tawag sa kanila?
Hin ano kayo?
Anong tawag sa atin, di ba?
Ano kayo?
Diyos ko, kaya nga, nagiging, nanonormalize sa pagiging regionalistic, di ba? Kaya, nako mga bata helmet, mag-isip-isip naman tayo, no?
Hindi, Pilipino ka pa din.
Paminsan-minsan. Pero ayan nga, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay nag-helmet din the book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!